Good evening, mga kababayan. As usual, mga testimonya muna tayo. Basa tayo ng mga testimonya. Mas maganda na to, di ba? Yung mga mismong nakakasubok, nakakagamit ng produkto natin. Sila na mismo yung nagpapatunay. Kaya ito, sabi niya, "Susunod na lang po ako kasi order at order pa din po talaga ako sa inyo. Dahil gusto kong gawing monthly yung Lunas, Lunas. Ayoko pong mahinto." So, nakita niya talaga yung resulta ng Lunas sa katawan niya. Maganda po kasi talaga ang epekto niya sa akin. Kahit di ako nakakatulog ng maayos, di po ako groggy. Yes, parehas kami ng nararamdaman. Kahit puyat ka, pagising mo, normal pa din, parang mahaba yung tulog mo. Sa Acid Guard naman po, kahit po many times na late ako nakakakain sa gabi, hindi ko na na-encounter yung masakit na acid reflux. Kaya ang ganda po talaga ng epekto nilang dalawa sa akin. Yes, usapang acid, acid reflux, wala yan. Kaya nga tinawag nating Acid Guard to eh. Walang-wala sa Acid Guard yan. Samahan mo pa ng Lunas. Lalo sa paghimbing ng tulog. Ilang beses ko na experience yon. Lagi akong puyat matulog kahit sunod-sunod na araw dahil nga, syempre kailangan mag-research na mag-research. Hindi nahinto yung pag-research natin tsaka yung pag-aaral eh. So, kahit puyat ka, pagising mo sa umaga, hindi mo talaga feel yung pagtayo mo, hindi ka lutang. Hindi, normal pa din. Kasi nagkakaroon ka pa rin ng quality na tulog kahit konti lang yung tulog mo. Ayun ang kagandahan ng kombinasyon ng dalawa. So, cash on delivery tayo, mga kababayan. PM lang kayo sa akin kahit di na kayo mag-comment. Ingat kayo palagi, mga kababayan. Ako si Chance at ako ang Magsasakang Gala.